Ate, okay na ito?
Okay na po yan.
Meron pang ano,
Ayan.
baga. Bihira lang magluto ng ganito. Nakaumay na kasi igat natin sa kadalag eh. Maiba naman. Ang galatang manok yan, ang laman yan. Luto kaya yan? Nilaga, pinakuluan, pinalot, nilitsyon. Mga kapitbahay! Tayo na! <laughs> Mga ka-office, wala muna tayong hunting ngayon. May napansin kasi ako rito, titinda ng manok. Yung bang matsura, yung hindi na nangingitlog. Galing kasi ako sa bayan, doon sa aking bahay, papunta rito sa bukid. May pinasikaso kasi akong project dito. Eh nakita ko 135 o 140 isang kilo. Eh malalaki. Bumili na ako ng isa, tamang-tama. Pananghalian namin. Alam ko marami sa inyo nag-aabang ng hunting. Sa susunod na pagkakataon, abangan ninyo, babawi kami.
3 kilong manok. Matsura.
Pero pansamantala, luto muna tayo.
Hindi na nangingitlog pero masarap ito, malasa.
120 ang kilo, sa halagang 300 mahigit, meron na tayong 3 kilo mahigit na manok. Matagal pa ba yan?
Basta na po ito, tanggalin ko na lang laman loob.
Okay. Tanggalan natin ang bituka, ng ulo, ng paa, and then lutuin ulit natin. Higanting palayok para sa higanting manok. Ate, okay na ito?
Okay na po yan.
Anong gagawin dyan?
Linisin ko po yung mga laman loob. Pwede po natin ito mga adobo.
Ito, okay na to. Finish na.
Okay na po yan. Tanggal ko na po lahat ng laman loob niyan.
Meron pang ano,
Ayan.
baga. Tatanggal pa natin yung baga. Bihira lang magluto ng ganito. Nakaumay na <laughs> kasi igat natin sa kadalag eh. Maiba naman. Hindi ito ordinaryong manok.
May iba naman.
Kal. Binili namin doon sa daanan.
Ito yung tinatawag na overweight. Tsaka mga hindi na nangingitlog.
Overweight, hindi na nangingitlog. Ibig sabihin, eh, lugi na yun ang papaitlog dito. Yung mga, may mga layer.
Opo. Kaya sila pinapalitan na ito. Tinatanggal na nila.
Pero malasa ito.
Malasa to.
Kailangan na lulutuin mo na matagal kasi nga makunat. Pero exciting ito. So unang ginawa natin, pinakuluan muna, tinanggal yung mga balahibo, tinanggal ang laman loob. Tapos ito, jambong kawali.
Okay na po.
Shout out sa binila namin sa San Juan, Batangas. Dito natin lulutuin yan. Isang buo. Okay na, okay na.
Okay na.
Lapag na natin. Paupuin na natin din eh. Bawang, sibuyas. Hindi natin ng paminta. Tapos tubig. Sasabawan natin, syempre.
Yo! Bigat! Oh. Shoutout nga pala. Ron Official ng Tiaong Quezon, Arnel Pontillas. Dance Vlog ng Bicol Camarines Norte, Agapito Bautista, Rex Santos, Mark Joseph Dagoy ng Davao City, Christopher Kiakos, Joel Obusa, Matalom Leyte. Malayo pala ito. Katropa mo, Ben Saint ng Kasisang, Ben Sinining, Jane Hernandez de la Peña, Ricky Argusino. Yan ang ating mga pa-shoutout. Alright, so matagal na pakuluan ito kaya sabi ko kay na Richie, kayo na muna kumuha ng salay doon sa kubo at dahon ng saging. Tansya ko nakaapat na bukas ako nito at 2 oras ang lumipas, yun, lumambot. Pwede na yan. Ah. Hindi. Wa! Haluan mo nito tubo. Maganda ito.
Pwede ba yun?
Alam mo ba ang betsin? Kung saan galing?
Oo.
Galing sa tubo. Haluan natin dito sa loob. Maganda ito. Gagawin kong ano.
Siya gagamitin patamis?
Pampalasa. Ano lang natin, eh...
Ano pa ba?
Oh, tatalupan na. Isang masarap na pampalasa sa lutuin, yung tubo. Madalas naglalagay ako nito sa tinola, sa nilaga, pantimpla. Di ba maghalatang manok yan ang laman yan?
Oo, sa daming balot.
Oh, isa na yan.
Hindi pa po.
Mga medya ora pa.
Medyo ora ba? Tubo?
Dami na nagtatanong eh, hindi na tayo nakakahuli ng malaki. Monster.
Halos naubos natin dito sa lugar ninyo eh.
Wala na kasi. <laughs> Pero abangan ninyo ah. Abangan ninyo, Cavite kami next week. Lulusong kami sa isang lugar sa Cavite, yung napuntahan na rin natin siguro.
Oo.
Doon sa Bailen. O, sa lahat ng mga gustong sumabay sa amin.
Sino gusto sumama?
No, tubo.
Yan.
Tamis, tigas.
Tigas. Sa lahat ng gusto sumama, bailin kami next week. Tapos dito kasi sa Batangas, dito sa Nasugbu, halos sa wala na kami
Wala na mahuli mas malaki.
wala na mahuli malalaki, kailangan lumayo na kami.
Maliliit na lang. Kalimitan, dalag na lang dito.
Pero salamat doon sa mga nagko-comment na gusto nila catch and cook. Kahit maliliit yung huli namin pag niluto, yun ang gusto nila eh. Kaya siguro, lahat ng mga content natin, gawin natin pag may nahuhuli, catch and cook.
Oo. Tsaka suggest kayo ng magandang luto. Huwag tayo makakahuli ng maganda rin.
Tulad nung si ano, shoutout kay Rex Santos, nag-suggest siya ng ano, yung pinangat na puti. Anong tawag doon?
Pinangat sa puti.
Pinangat sa puti. Eh, shoutout siya, Rex Santos. Baka may gusto kang shoutout siya.
Shoutout lang sa masigabong mga subscriber natin. Tsaka yung mga umaabang ng video natin. Salamat sa inyo.
Palos Mafia, shoutout sa inyo. Sa kay Kuya Marvin Ticon. Sa Jay Gonzales, kay Kuya Jill.
Kay Kiloy Jill.
Sa mga hunter ng Laguna. Hunter ng Cavite, sina Noe, Samboy, si Ronald,
Danuwe, si Samboy. Yan, lahat ng tropa.
Papa Oms. Tapos yung team ng Papa Oms. Shoutout sa inyo, ngayon taga Bicol. Mga tawag doon, mga Burirawan Hunters. Shoutout sa inyo. Kay Mel J, Fishing Adventure, kay Aga, kay River Warrior, kay Kachuy, shoutout po sa inyo. Ricky Argusino, shoutout po sa inyong lahat. Kaya yan, sa Taytay, sa ano, kay Arjon, Cleofe. Shoutout sa inyo dyan. Kaya lang, di na kami makabalik ng Taytay doon sa ano, sa Montalban.
Oo.
<laughs> Masyado mahigpit.
Higpit, ang daming kailangang proseso bago makapag-lumalusong kami.
<laughs> Dami. Pero maganda yung spot dito sa Tagaytay. Ay sa ano, sa Taytay ha.
Tay-tay.
Sa Rizal. Pumunta kami doon eh. Wala, sayang lang yung biyahe natin doon. So anyway, maya-maya buksan natin yung ating surprise package doon. Ibang klaseng luto ito eh. Napanood ko lang sa YouTube ito.
Ngayon, sinubukan natin.
<laughs> Sinubukan na. Pero masarap ito ha, dahil ano ito, kukok o yung ano, kalm na manok.
Kal.
Kaya ginawa natin, pinakuluan muna. Tapos pag nung lumambot na, lechon naman, masarap ito. Ito kasi yung dalawa, si Richie, uwi na ito ng Laguna maya-maya at babalik ng Lunes. At
Kukuha rin kami pain.
kuha ng pamain. Sa Laguna pa kami kumukuha, ha? Yung kiwit na ginagamit namin sa ano pa.
Sa Nagcarlan.
Nagkarla. Hindi, sa ano?
Sa ano, boundary na Nagcarlan at saka Kalao.
Yung Kalawan. Kalawan Laguna, shoutout kay ano, sa Binibila namin ng kiwit doon. Tapos yung tilapia naman na pinapamain namin.
Kay Kuya Natoy, Sampaloc Lake.
Kuya Natoy, shout out sa Sampaloc Lake sa <clears throat> San Pablo City. So, ano, Che, pwede na yan.
Medyo konti na lang po.
Amoy na ng mga bayawak yung luto natin. Mga kaluskos na dyan sa kawayanan.
Ay, biglang mauna.
Ito pinaglutuan namin dito sa bahay ko. Sa baba niyan, puro kawayanan. Sa baba ng kawayanan, andyan na yung ilog. Yung pinagkakawilan natin. At napakaraming bayawak dyan. Gutom na ako, alas 12 na. Tagal pa ba yan, Che?
Ito na lang po ito.
Luto na rin naman kasi yun. Nilitsyon lang natin. Che, kailangan ba pag tinawag na lechon, iniikot?
Sabi nila. Dapat daw iniikot pag lechon.
Ah, sige, ikutin mo. Ikutin mo.
Kaya nga iniikot ko, baka sabihin hindi lechon niya, hindi nyo inikot.
Ano ba yan?
Oo. Ikaw, Arle, ano sa tingin mo? Pag lechon ba dapat iniikot?
Hindi, kuya. Basta't nakaihaw sa baga. Lechon na yan.
<laughs> Bakit yung kawalay?
<laughs>
Lechon kawalay?
Ah, sabi mo?
Ay, kawali.
Lechon kawalay, iniikot ba kayo? <laughs> Hindi tapon ng laman. <laughs>
<laughs> Kaya hindi totoo na lahat ng lechon. Hindi totoo na kung lechon ang lulutuin mo, dapat iniikot. Hindi totoo yun. Bakit? Eh, sabi ni Richie, yung lechon kawali, hindi naman iniikot yun eh. Hindi nagkatapon-tapon ng mantika no, pagka inikot mo. Pero lechon pa rin ang tawag, ha?
Kaya ang sauce. <laughs>
<laughs>
Di pa. Mga kapitbahay! Gutom na nagluluto!
Ahon mo na. <laughs> Aber, aber, aber.
Yes, sir.
Ah, luto kaya yan? Eh, wasakin mo.
Ayan, docs.
Mhm. Mhm. Yeah, tikman mo.
Luto siya?
Ano na? Ano kaya? Tostahin mo ng konti.
Sige, pwede rin.
Eh.
Papupula natin.
Papulahin mo para medyo maganda-gandang tingnan. Grabe yung luto mo, Chia. Ilang proseso ang dinaanan yan.
Patatlo na to.
Pinahirapan mo ng gusto manok eh.
Baho na kaya. Ay, adobo. Baho na, adobo.
So, nilaga, pinakuluan, tapos binalot, nilitsyon, tapos tinanggalan ng balot, nilitsyon ulit.
Binalot. Parang papupulahin lang natin. Luto na naman siya. Nalo?
Ayos.
Oh, lutong-luto talaga. Oh. Lambot. Panalo. Kain na tayo, mga ka-office. Mga kapitbahay! Kakain na! <laughs> And that's all for today's video. Salamat po sa inyong panonood. Nandito na lang. Kain tayo, mga ka-office. <laughs> May pa. Luto ni Richie, oh. May palong pa.
Payam.
<laughs> Anong luto ito?
Ito sa pahiga.
Adobo.